Ayo, ito, Remulla. Oh, February kahapon ito. Dalawang mananaya mula na naman sa Nueva Ecija. Oh, maghahati sa seventy million. Mega Lotto. Oh, putang ina, hanggang ngayon wala pa rin. Buwa ka ng ina ninyo. Nasaan na si Robles? Nasaan ka na, Tulfo? Ah, puro ikaw, puro marites. Puro katsipan ang topic mo. Puro kababuyan. Puro awayan ang mga mag- magjowa. Yan ba ang senador na may silbi? Asan ang pangako mo, Tulfo? Ah, napaimbestigahan mo si Robles, ang P C S O, yung buwa ka ng inang Lisa na yan. Hindi niya makaray-karay. May nanalo na naman. seventy point eight million. O, paghahatian daw. From Nueva Ecija. O, sino to? Sino naman tong mananaya na ito, ha? O, ayon dito sa abiso nitong Martes, yakapon. Sinabi ng P C S O na ang winning combination ay dadadadada. Tinamaan ang total jackpot. O, sino ito? Araw-araw, every other day, may nananalo. Ha? Ano to? Edited picture na naman? Mga kababayan, pinagloloko na naman tayo ng mga hinayupak na to. Hanggang ngayon, si Tulfo tahimik. Okay. Diba? Tahimik. Nasaan? Bayad ka na, Tulfo, ng isang bilyon na no? Tahimik ka ng hinayupak ka. Mumurahin ko kayo lahat. Hanggang sa ka, you know, tumagos ang bunganga ko sa inyong mga pusong itim. O, may nanalo seventy million. Walang transparency. Nasaan ang transparency, accountability ng mga buwaka ng inang politiko na ito o yung mga nakaupo? Ah, kayo, wag na kayong tumaya ng loto. Ibili nyo na lang yan, ipunin nyo na lang, gawin yung alkansya. Pagdating ng isang buwan, twenty pesos ba, isang, ano, every three weeks sa'yo, kung maggastos kayo ng sixty pesos, o sa, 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 sa sampung taya nyo, that's six hundred pesos, eh, mas save nyo lang. Huwag na kayong tumaya ng loto hanggat hindi naliliwanagan ng taong bayan kung sino ito mga bogus na loan bettors. Wala po kayong aasahan na mapanalo kayo. Nakita nyo naman, di ba? Nag-hearing na sa Senado. Anong sabi ng buwaka ng inang si Raffy Tulfo? Yeah, buwaka ng ina sampo ng mga nakikinabang sa pera mo na, nakik- na kinikita mo sa gobyernong hinayupak ka. Tatakbo ka pa? Ah, tatakbo ka pa sa president, pagiging presidente? Yung sarili mong anak, pinagkaitan mo? Ah, pinagkaitan mo ng, ng kapalaran o pinagkaitan mo ng future? Tatakbo ka? Hindi mo kayang solve ang personal problem mo sa anak mo, ipinagdamot mo ang kanyang karapatan para makapag-aral ng maayos. Ipinagmalaki mo pa yung sampung ten thousand dollars ba yun? Na kesyo pinabigay mo at di naman nakarating. That's only half million. Barya lang yan sa'yo.
Pero ang pinaka-issue dito, yung yabang mong hinayupak ka, oh, paimbestigahan ko. Oh, kunin natin ang forensic, chuchuchuchu. Oh, ayan ang D I C T, ayan ang N B I. Makipag-anuhan tayo, ugnayan tayo sa P N P. Lahat binanggit mo. Ayop ka. Lahat binanggit mo, lahat ng ahensya ng gobyerno. Asan ka ngayon? Hmm. The next day, the next, the second hearing, absent si Romualdez, ay si, ano, si Mel Robles lang ka. Oh, hindi mo alam, lumipad, 'di ba? Lumabas ng bansa at nag-enjoy sa Japan. Oh, tapos ano nangyari? Wala, nga nga. Asan ang yabang mo kumpara ka sa Pilipino? Ha, Tulfo. Paulit-ulit ko tong loto na to. Dahil kayo-kayo ang nananalo. Dahil ikaw ba ay binigay na sa inyo, sa iyo advance yung one billion instead na mapunta kay Lone Betor, inareglo ka na ni Lisa As at saka ni Robles, kaya ayaw mo ng puruan. Wala ka namang bayag eh. Wala kang tapang. Dahil kung matapang ka, ha, nasolba na yung problema ng bayan natin. Na yung problema ng loto na yan. Wala kang bayag, Tulfo. The moment na pinabayaan mo ang anak mo dun sa una, una ba yon? Oo. Ibig sabihin, wala kang kwentang nilalang. Bakit ko alam na wala kang kwentang tao na hindi ka para sa Pilipino? Eh, di ba? Ang kinukuha nyo lang dyan sa inyong show ay mga issue sa kangkangan, marites, yung tunay na marites, yung problema ng mga kababayan natin, personal problem, family problem, na ine-exploit mo. Ine-exploit mo, pinagkikitaan mo, bibigyan mo lang ng five thousand, ten thousand, pamasahe, bida ka na. Magaling, ay, galing-galing ni Tulfo ka, galing-galing si si Raffy, binigyan ako ng ten thousand. Kaluluoy ka mo. Ah, pumipila kayo dyan ng pagkahaba-haba. Saan ba opisina niyan? Kasi yung kaibigan ko pumila dyan eh. Siya pa nga nabigay ng pera sa nakapila. <laughs> Di ba? My friend, pumila siya dyan kasi umaasa siya na may patulfo yung kanyang problema. Eh ayaw, ayaw tanggapin. Kasi gusto ni Tulfo ay, ma'am, hindi po yan kasi magba-viral. See that? So para saan si Tulfo? Para sa pag-viral ng kanyang mga marites. Para what? Pagkakitaan ang taong bayan. It's okay. Free market naman tayo. Eh. Free marketplace naman ang bansa. Pwede kang kumita kahit anong gusto mo. Whatever, tumambling ka, magpakita ka ng kipay mo, katulad kay Lisa Smugs na bumubuka-buka ka, si Bukangkang, si Emerald Bukangkang, di ba? Nagbiga-biga, kung ano-ano pa. Buhay nyo yan. Kung anong gusto mong gawin sa social media, as long as, you know, okay lang sa social media. Pagkakitaan ninyo, tumambling kayo. Yung iba, sumasakay sa karabaw <laughs> para magka-reels, na, nakakatawa yung mga yun eh. Pero ikaw, Tulfo, public servant ang claim mo. Senador ka, susulbin mo ang problema ng taong bayan na lumalapit sa'yo. Pero ang mga importanteng issue na ang mga tao ay kailangan nila ng, ng what do you call it? Ng tao na makatulong. Kumbaga, hopeful sila na may isang Raffy Tulfo na tutulungan nila, ay tutulungan mo sila. Pero no, hindi yan pwede kasi hindi yan magba-viral. Ayaw ni si Raffy yan. Gusto ko kasi mga nagkakangkangkarot na yung mga buwaka ng inang problema ng pamilya sa pamilya, yung nag-check-in si ganito, nagganyan, sinubo si ganyan, mga kaputahan. Di ba? Mga kadyutaan ng alam. O, baka dahil yan ang practice mo. Dahil nga, di ba, sabi dyan, eh, nakailang isang girl, ano, nakailang, ano ba yan? Chuba-chuchu, girlalo. Nakailang girlalo ba siya? Hindi ako updated sa kalandian niya. Buiset, chismis ang kinayayaman. Okay? Si Den Scorpion, paglangka. Yeah. Paglangka, ano yun palangga? Nawala yung langka. Hindi ko nabasa. Idol sagot, loto. Mm. Paglangka, may tangka. Oh yeah, <laughs> paglangka, may tangka. Uh, police, ang patay dyan sa mga yun, believe it or not. Ano yun? Unlimit, unlimited kasal. Okay? So, uh, yeah, hindi ko, kasi hindi, alam mo, hindi man ako nanonood yan, lumalabas yan lang sa mga reels, reels lang, reels, reels, di ba? Pag nag-check ka ng reels, may mga lumalabas, mga nag-aaway. Actually, nakakaawa sila eh. They're victims. Binibiktima sila nitong jutang ginemis na Tulfo na to, na akala mo, sasagutin, I mean, nung una, bibilib ka ng bonggang-bongga, eh. Akala mo yung Tulfo para sa taong bayan, even si Erwin. Ayan si Erwin, nilamon ka na rin, Erwin. O, nilamon ka na ni Tambaluslos, o nabibigyan ka ni Tambaluslos. Eh, lagi ka, sa, lagi ka na sa puwet ni Tambaluslos, eh. Mga putang ina nyo lahat. Eh. Mm. Yes, mga jutang ginina nyo lahat. Hindi ba nakakamura yan? Galit kayo, murahin ko kayo? O, jutang ginina nyo lahat. Bakit? Yung pagnanakaw nyo sa pera ng bayan. Pahinga niyan. Yung pagbama, pagnanakaw mo sa pagnanakaw nyo sa sa bayan. Ang pambaba, lalo ka na, Raffy, P C S O, P C S O, loto, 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 paulit-ulit kasi gusto niyong pagtakpan. Robles kasabwat, Lisa kasabwat, tahimik kayo lahat, mga jutang gininan nyo sa Kongreso, sa Senado, mga yawa kamo. Nami kayo butangan ng sili ang mga pototoy nyo at nang kikiringkingin na kayo mga giatay mo. Hmm. Natuto na si Tata Giyong sa Gorgor. Oo nga eh. Dapat sabayan ko pagising si Pangulong Duterte, mukhang nanonood ang lolo niyo. Anyway, mga kababayan, so ito mga issue natin sa bayan natin na nakakagalit, na binabaliwala ng mga hinayupak na to, at anong ginagawa nila? Pino, pinagtatakpan. Mga palangga, pinagtatakpan nila at ang pinupush nitong hinayupak na, na junior na ito at Liza Smugs ay yung charter change na yan. O, di ba? O, ano to mga bago na ito? February, ay ito, higit four point four Pinoy makikinabang daw sa one hundred six billion allocation ng four Ps. Makakarating ba ito? O, naglaan ang pamahalaan ng one hundred six point three five billion sa ilalim ng fiscal year twenty twenty-four General Appropriation para sa Pantawid Pamilya ng Department of Social Welfare and Development na naglalayong tulungan ng mahigit four point four million kara-, milyong Pilipino na karapat-dapat na pamilya sa buong bansa. Binigyan diin ng Budget Management Secretary na ang one hundred six billion inila, na inilaan sa four Ps ay mas malaki kumpara sa inilaang budget para, uh, ni, ri-, para dito noong twenty twenty-three na one oh two point six billion. O ano, magkano kickback dyan ng D S W D? Magkano ang kickback ni Gatchalian, ni Pinky Romualdez, ng Undersecretary? Magkano ang kickback ng mga buwaka ng inang to sa one hundred six billion na ito? Ano sabi dito? Sakop ng uh, nasabing alokasyon ang mga ayuda para sa kalusugan, pangkalusugan na nagkakahalaga ng seven hundred fifty pesos bawat buwan. What? Sakop na nasabing alokasyon ng mga ayuda para sa kalusugan na nagkakahalaga ng seven hundred fifty pesos bawat buwan at six hundred bawat buwan uh, bilang mga subsidiya sa bigas para sa four point four milyong pamilyang Pilipino. Sakop din nito ang mga subsidiya sa edukasyon, nagkaka, uh, nagkakaiba mula, nagkakahalaga mula three hundred to seven hundred bawat buwan para sa mahigit na seven milyong mag-aaral. Ito tulad nitong four piece, four piece na ito, mga kalechehan na ito. Katulad sa mga bata. Okay? Kasi sakop, di ba? Yang mga four piece, mga four piece na yan, actually maganda naman talagang ayuda yan, pero dapat hindi yan forever. Okay? Ang kailangan, kaya sila gusto ng ganyan, alam nyo, ginagamit lang kayo yung mga mahirap eh. Diba? Alam ko yung talagang nabibigyan kayo, pero ang kickback nila, baka three-fourths or what, seventy-five percent yung one hundred six billion na budget na yan, mga palangga, hindi yan mapupunta sa inyo lahat. Ang kickback nila magkano? Sounds, ano, di ba? Amazing. Kasi one hundred six billion ipamimigay sa ating mga kababayan. Pero ang totoo, ilan ang kickback ng buwaka ng inang kuting at as administration? Imbis na yung billion-billion na yan ay tulungan ang mga pamilyang yan, mga, uh, uh, what do you call it? Yung uh, indigent families. Imbis na tulungan sila para makabangon, bigyan ng livelihood program, magtayo ng pagkakitaan nila sa kanilang komunidad para hindi sila forever na nakasandal sa four Ps na yan. Pero hindi.
Lalo nilang pahirapin ang Pilipino at gagamitin, hindi kayo bibigyan ng mga livelihood programs kasi that's not their intention. Ang intention nila, maglaan ng budget sa inyo, kunuabi, kunwari, may budget kayo na one hundred six billion, pero ang catch niyan, ang catch mga kababayan, hindi lahat makakarating sa inyo. Kasi ibubulsa ng buwaka ng inang demonyong gobyernong ito. Nakikita nyo naman, noong nag- nagrally, nakikita nyo ginamit ang mga ayu- ayuda doon sa Quirino Grandstand para ipangbayad sa mga rallyista. See that? Para umattend kayo doon, para masabi na si Kuting, that was January twenty-eight, para si Kuting kunyari ay may maraming mga chuba-chuchu na, na taga-attend-attend doon na mga kabjotahan. So, di ba, nag-release ng mga ayuda doon. May post na dyan si Ma- Mami Pebbles sa Laketa Ray. May makakilala siya na tumanggap lang ng ayuda tapos pinictura nila just to show proof na ito, hey, pumunta kami dyan sa Jutang Jin ng rally ni Kuting, kumuha lang kami ng ayuda tapos pinost sa social media. Anong ginawa ng mga taga-D S W D? Diba? Hinabol nila. I mean, hinabol para ipa-delete yung pictures pero nakatakas na yung mga bata, mga bagets eh. Mga, siguro mga, not really bagets, nineteen twenty. So, kumuha ng ayuda. Nakita nyo? Ha? Yung one hundred six billion na yan, na, na pang, uh, ano na yan, pang four piece na yan, ayan ay mga kajotahan lamang. Hindi totoong makakapunta sa inyo yan mga palangga. Dahil wala naman talagang intensyon ang Marcos Junior at itong kuting na ito na paayusin ang inyong mga, uh, what do you call it? Ang inyong mga buhay. O, ito, here's another thing. Hinihinalang onion smuggling, iniimbestigahan daw ng B P I o Bureau of Plant Industry. O, ito na naman tayo. Iniimbestigahan daw ng B P I ang hinihinalang mga, mga kaso ng onion smuggling kasunod ng sumbong na ibinibenta online ang imported na sibuyas. Julol! Ah, imbestiga kayo na naman. Pero si Michael Ma, absuelto. Sino to? Baka hindi nyo to kasabwat. Baka kalaban nyo sa smuggling business ninyo, ha? Bureau of Plant and Industry. Tanginan nyo, si Michael Ma, absuelto, ginawa pang special envoy. Wala na kaming paniniwalaan sa inyo mga ginayupak kayo. O, sabi niya dito, sa briefing nitong Martes, Pebrero twenty-seven, nilinaw ni B P I Director Glenn Panganiban na hindi naglabas ng anumang uh, phytosanitary at sanitary permits ang ahensya na kailangan para makapag-import ng sibuyas. Chuchu bells. Ha? Kasinungalingan. Bakit? Si Michael Maba, nung nakipag, nag, nagta-transport sila ngayon, nila Martin Araneta, nila Lisa Smuggs, sa kanilang mga illegal activities. Ah, may check-check pa ba? Wala na, pasok agad, di ba? Oh.
Yung alleged smuggled goods, they carry the risk of sanitary pets, uh, pest pala, peste, and diseases. Kaya po sana wag natin tangkilikin, ulol. Tangkilikin, wag tangkilikin. Paano makakapasok yung mga jutang dyan ng illegal na yan kung hindi papayagan ni Rubio sa Bureau of Customs? Ah, hindi papayagan ng Port Authority kung yan ay kontrolado ng gobyerno o regulado ng gobyerno na bawal pumasok ang mga smuggled goods. Pero you allowed it, mga hiya. Tiputa mo. O, ano sabi niya? Kung yan ay walang proper na documentation at hindi na inspection, maaari po may risk ng ating health kung ating ikonsumo. Yung pag, pagdanakaw ninyo, ha, yung pagkagutom ng Pilipino, pagkagutom ng mga farmers, dahil sa smuggled, na, smuggled business ni Liza Smugs, hindi ba makaka-apekto sa health ng, Pilip-, ng farmers o ng Pilipino? Hindi lang, ah, hindi lang physical, kundi mental ang inidudulot niyong kababuyan sa bayan ng Pilipinas. O, sabi niya dito ng B P I, kasabay nito, binubusisi rin namin ang mga sumbong na ibinibenta online. O, yun na nga, na ini-smuggle sa sibuyas. Ulitin ko. O, sabi pa, yung internet at social media mahirap i-regulate. Pero rest assured, we are coordinating with the proper authorities and law enforcement unit. Mahirap i-regulate ang social media. Pero bakit nga nakapasok dyan sa port, sa ano natin, sa Bureau of Customs, sa lahat ng mga pwedeng pasukan ng mga smuggled goods? Di ba? Anong kajotahan ito? We have checked online pages, marketplaces, hindi naman ganun kalaki. But we have to check and verify the data. How about Michael Ma? Ah, China Philippines Unified Enterprises. Bakit hindi chinek? Nakasama yan sa N I C A report ni Clarita Carlos noong, noong December of twenty twenty-two pa. Ha, B P I, bakit hindi nyo i-check yan? Bakit ito mga small timers sa online, which is dapat naman talaga i-check, hindi yan magkakaroon ng pagbibenta sa online, yung mga buwaka ng inang sibuyas na kasing amoy nyo mga jotokis kayo, abyop kayo, kung hindi nyo pinayagan sa Bureau of Customs. Mga yawa. Okay. Naunang pinalutang ng Agri Party List Wilbert Lee ang ulat na ito na ibinibenta ng mura ang smuggled onions chuchu-chuchu dahil mas mura ito kumpara sa farm gate price ng lokal na sibuyas. Ang presyo ng lokal na sibuyas ngayon taon ay mas mababa dahil sa mataas na volume ng supply. No! Kaya mababa, tanginan nyo, pinapapasok nyo nga mga smuggled goods ni Lisa at ni Michael Ma.
Yung farm gate price natin ngayon, twenty-eight to thirty. Oh, mga kababayan, see that? Every day, we talk about pulburon. We talk about yung peace and order sa Pilipinas. We talk about smuggled goods. We talk about pagnanakaw. Sabi nga, hindi dapat tayo mapapagod. Although sometimes, ngarag-ngarag din ang beauty ko, lalo na pag nagmamarathon tayo. But now, I have energy. Nakatulog ako. Kaya dapat, you know, talagang dapat ito mag-epekto na itong, ano to, pang chuba-chuchu. Armageddon na ba? Sabi ni Michael. Malapit na, palangga. Lahat yawa. Ano to? Mother Dragon. Amsheda. Sana invite niyo po sa live niyo yung third floor studio kahit minsan. Ay, tatlo na sila eh. <laughs> Baka madamay sila sa bunganga ko. <laughs> Shout out sa third floor studio. Eh, baka matakot yung mga yan. <laughs> Baka mamaya, gurgurin sila ni Liza. Hayaan mo na muna natin sila palangga. O, hayaan mo na tayo ng tatlong mga palangga natin. Eh, baka mamaya magurgur yan eh. Kasi maganda naman yung tandem nila. Uh, actually, you know, maganda yung, yung show nila. Hindi ko pa napanood. May nagsabi sa akin, maganda daw yung pinaka-last episode nila. Ay, itong late, latest pala, but not last. Latest ep- episode nila na parang pinagdamot ni Lisa yung pagkain. Hindi ko pa napanood. Napanood niyo ba? Ah, third floor studio, you have to follow them. Kasi tan- ano sila, tatlong ano, tatlong binalahura sila ni Lisa Smugs.